No ihaw, no prito, no mantika ang gagawin natin dito sa ating bangus. Napaka-simple lang ito at isa sa mga paborito natin. Pero napakasarap din ito na hindi nakakahiyang ipang ulam, ipanghandaan. Siyempre, maghihiwa tayo ng sibuyas, kamatis. Alisin lang natin yung mga buto dyan sa ating kamatis. Ganito lang pagkakaalis. Tapos, hiwain lang din natin yung ating kamatis ng pino katulad nito at katulad ng sa sibuyas kanina. Itabi muna yan at dito tayo sa ating green onion. Medyo maninipis at maliliit lang ang pagkakahiwa natin dito sa ating green onion. So, maglagay na tayo ng Magic Sarap. Kung anong seasoning ang pampalasa nyo, kung ano yung trip nyo, nasa inyo. Naglagay na rin ako ng paminta dito. Tapos, pinigaan ko ito ng kalamansi. So, mga dalawang piraso ng kalamansi ang nagamit ko dito. Maglagay ng konting toyo. Massage-massage lang natin gamit ang ating malilinis na kamay. Sa isang kawali, maglagay lang tayo dito ng dahon ng saging. Pinainit ko lang tong dahon ng saging para naman hindi ganong mahirap i-bend yung sa pinakailalim niyan. Pero yun ay optional lang. Ilagay na natin dito sa ating kawali. Ilagay na rin natin yung ating bangus. Maglagay tayo ng sibuyas, ng ating kamatis. Ikalat lang natin yan dyan. Tapos, naggadgad ako dito ng cheese. Kaso, uh, wala talaga akong gadgaran nitong time na to. Kaya naman, oh, hindi nag-work itong cheese <laughs> sa pagkakagadgad ko. <laughs> So, maganda talaga kung meron kayong grater na cheese. So, pumalpak ako doon. Kaya ang ginawa ko, itong cheese na lang na ito ang ginamit ko, yung sliced cheese. At masarap din naman yan. Takpan lang to ng saging at isa lang sa medium heat or medium low heat. Tapos binuksan ko lang din at medyo nakukulangan ako sa cheese kaya dinagdagan ko. Eden cheese na yung gamit ko dito ha. So dinagdagan ko lang yan dahil wala na nga akong gadgaran ay hiniwa-hiwa ko lang yan into small cubes. Tinakpan ko lang ulit ng saging at mas niluto hanggang sa malusaw-lusaw yung ating cheese. Kapag ka napansin nyo naluto na ang ating fish or yung ating bangus ay pwede na nating itopping sa itong ating green onion. O diba, yan pala ang cheesy-cheesy na. Bare months na, kaya maghintay na kayo sa ating mga i-announce na mga paayuda ni Mami K of Krish Kusina. Itutuloy na natin ang ating pamimigay ng mga mga simpleng regalo lang naman. <laughs> More on sa ating appreciation sa ating mga followers, masigasig na followers. So, ihain na natin ito. Diba? Hindi naman nakakahiyang ipanghandaan to or halimbawa may bisita ka or kahit gusto mo lang magluto ng bangus para sa pamilya mo. I hope you enjoy itong ating no bake cheesy bangus. Enjoy!